Good day mga boss. Check natin mga boss yung ating Honda Click. So kung bakit nagkaroon ng tubig to mga boss, itong part na to, yung galing dito sa ating air filter mga boss. So yan. So makikita natin na may tubig tong part to. At i-check natin kung basa rin ba yung loob ng ating air box. So para ma-check natin yan mga boss ay kailangan natin tanggalin yung mga tornilyo na yan. At para makita natin yung loob kung basa rin ba. So yan yung ating cover ng ating airbox mga boss. So makikita natin na sobrang dumi. So pinapasok ng tubig tong part na to mga boss. So yan. <clears throat> So dito sa ating air filter mga boss ay, so yan yung kanyang loob. So ito okay naman siya, hindi naman siya basa. At mukhang pinasok lang talaga ng tubig tong part na to dito banda sa ilalim mga boss. Dito sa area na to ay naka tapat siya rito. So makikita natin na sobrang dumi. So yung access ng tubig papunta dito sa loob ay tumatagos talaga dito sa ilalim. So dito sa ilalim, papasok sa ilalim. So yan yung tubig papasok dito sa ilalim at pumupunta dito mga boss. Dito sa part na to, sa butas na to, at papasok dito. Dito sa ating parang pinaka-drain area niya mga boss. So yan. So dapat to ay linisin natin bago natin ibalik. So dito sa nilalabasan ng oil sa part na to ay wala naman, malinis naman siya mga boss. So yan, pati yung ating air filter ay okay naman, hindi naman siya basa ng langis. So pinasok lang talaga siya ng tubig at dumaan siya dito sa pinakailalim mga boss, tong part na to. So yan, linisin muna natin mga boss bago natin ibalik. So okay naman siya. So yan.
So dito mga boss, minsan nakikita natin o madalas na nangyayari ay pinapasok ng langis. Dito dumadaan yan mga boss, papunta sa ating air filter. So saan ba galing yan mga boss? Diyan yan galing sa ating makina mga boss. Pag once na <clears throat> overpressure dun sa ating makina, inilalabas niya dito yung sobrang pressure sa ating oil breather. So yan, at kung minsan, kung maraming tayo na ilagay na langis mga boss, o sobra yung langis na nailagay natin, kasi kapag tayo nag-change oil, hindi naman lahat na ilalabas niya yung langis dun sa loob ng makina. So ang nangyayari ay nagpapatong-patong yun mga boss, at dumadami dun sa dapat required lang na langis ng ating makina. So ang nangyayari mga boss, nilalabas niya dito sa ating oil breather, papunta dito sa ating air filter. Kaya nagkakaroon din ng oil yung ating, o nababasa ng oil yung ating air element o yung ating air filter mga boss. So yun yung dahilan mga boss kaya nababasa ng langis yung ating air filter. Alikabok na pumapasok dito ay hindi papasok doon sa loob ng ating makina mga boss, kasi mas mahirap kung direktang papasok yan doon sa ating makina. Mangyayari dyan, masisira yung ating makina mga boss. So malaking gastos pag ganun yung nangyari. So yan, okay na, malinis na yan. So dito naman tayo sa ating air filter. So yan, punasan naman natin ng tuyo mga boss bago natin ibalik. Sunod naman natin itong part na to. So yan. So linisan na natin mismo ng tubig to mga boss. Bugahan natin ng tubig. So na.
So pag yan ay okay na mga boss, nalinisan na dapat nating linisan, ay assemble na natin siya. So ito na yung ating kanina, yung cover ng ating air filter. So yan mga boss, nalinisan na natin yung ating air filter. So dito naman mga boss, tatanggalin naman natin yung tubig dito sa loob ng ating drain hose. So kung yan yung tawag dyan mga boss. So ang kailangan lang natin gawin ay tanggalin natin to o i-press lang natin to mga boss para lumuwag yung kanyang pagkakahigpit. So press lang natin to mga boss. So yan. So ito natanggal na natin mga boss. So tingnan natin yung loob. So yan yung loob niya. So nandun yung mga dumi mga boss, katulad ng dumi na nandun sa air filter natin. So yan, linisan lang natin to mga boss bago natin ibalik. So mga boss, ano ba ang kahalagahan mga boss ng pag-check natin ng drain hose na to mga boss? So dito mga boss, malalaman natin mga boss kung may mga pumapasok na particle o tubig na pwedeng makasira doon sa ating makina. Once kasi na nakapasok yung mga dumi na yan mga boss sa ating makina ay pwedeng masira o hindi gumanda yung takbo ng ating makina na pwedeng humantong sa pagkasira.
So natapos na natin siyang linisan, pwede na natin siya ibalik.
So, yan. So, okay na. So, yan.